Welcome back to Ate She Vlog. So for today's video guys, ayan, magkakain lang tayo ng santol. Ayan guys, so namulot ako dun sa ano.
Namulot mo, namulot.
Namulot ako, nagdampot ako doon kasi sobrang taas ng puno. So ayan ang santol natin. Ayan. Kain muna ako bago ako magtiklop ng mga damit. So ayan guys, kain tayo ng santol. Bawal ba yung ano? Alam ko bawal yung kutsilyo eh. Bawal pakita yung kutsilyo sa...
Ganun ba?
So ayan, nagbabalat-balat muna tayo. Ay, likot-likot. Kasi, patatakamin ko kayo guys. Mahangin kasi kanina, kaya maraming nalaglag.
Ang dami nalaglag.
Sobrang taas na puno ng santol guys. Ayan o. Ay. Ayan. Kain tayo guys. May sili na may asin. Ayan o.
Nalala ko lang nung bata pa ako. Ito. Nakain kami sa bundok nito.
Nilulunok ko yung buto guys kapag maliit.
Tamis? Sarap.
Hindi ako makuha ng mga luma na. Ng mga bago. Nasira. Tamis asim guys. Maalog. Kauban na ako. Napakaayo. Ibog-ibog ka, huwag mo sasagiin yung mesa. Ayun.
Meron.
Ito lang.
Ang sarap guys, oh. Babis ka.
Pampagising guys yung lasa.
Sarap. Sobra kanina yak ako nang ikat. Ngayon, asim ng asim.
Asim.
Nalala ko nung 15 years old lang ako nito. Akyat kami sa bundok.
Nino na naman.
Kuha kami ng santol, pinya.
Masarap pa lang guys. Pinagpawisan na ako guys.
Sobrang sarap. Ang sarap talaga. Ang grabe. Papaiyak ka sa sarap.
Ginagataan namin to eh. Nakatry ka na nito? Ginataan na ganito?
Hindi pa eh. Parang, saan ba ako nakatikim nun na ginataan na ganito? Bicol nga.
Makatikim ka pag magluto ka.
Ang sarap. Tulo pawis ko.
Isa pa guys.
Sobrang sarap.
Challenge guys. Medyo hilaw-hilaw pa to eh.
Isa lang akin.
Hilaw-hilaw pa.
Hindi ko kaya, di ba?
Hindi niya kaya yung dalawa. Nalaglag na to.
Ayoko na.
Sabi favorite mo to.
Ah, asim eh. Sarap. Sa sobrang sarap, ako'y pinagpapawisan ang lalaki. <laughs> Lalaki ng pawis ko.
Tamis asim guys.
Sa sobrang sarap, grabe. Hindi mo maintindihan ang lasa.
Kaya lang sa mahal ng nyog, Diyos ko po. Kailangan pag na ganito, tatlong nyog eh.
Ah!
Tatlong nyog. Yan guys, oh. Sausaw natin sa may sili. Asin na may sili. Ayan, oh.
Grabe guys, ang sarap. Sa sobrang sarap, pinagpapawisan kami. <laughs> Tawa ko laki. Pag nakaiyak naman, grabe.
Asim guys.
Pero masarap.
Sino pa may gusto, oh?
Ano kasi to eh? Vitamin C.
Yeah. Mas ang gulay namin, guys.
Naalala ko nung kumanta ako, grade 1 ako eh. Ako ay may santol. Ay, may tula pala ako noon. Ang puno ng santol. Ala, grabe pawis ko guys. Tulo-tulo oh. Sa sobrang asim.
Hindi, yung balat lang maasim. Yung buto, matamis. Maalog ng cellphone nato.
Ay, mata ko na puno na pawis.
Bawal ka chili.
Ang sarap, babes. Ang sarap, oh. Pero grabe pawis ko. Ayoko na. Isa lang akin. Hindi ko na kaya. Asim sa sikmuray. Hala, dalawa lang yan. Pero ba't ang dami?
Tatlo yan.
Grabe ka. Hindi mo. Sa dati talaga, lima. Ubos ko yan. Pero hindi ko na kaya. 43 minutes. Ayun na yan.
7 minutes.
7 minutes and 48 seconds. Yes. Bye-bye na. At ako'y sleeping na.
<laughs>
Okay, guys.
And guys, thank you for watching. And God bless all. Gandang buhay.